Magandang araw po sa inyong lahat. Sana po tayong lahat ay nasa mabuting kalagayan at patuloy na tinatamasa ang biyaya ng Diyos. Ako po si Edwin at inaanyayahan ko po kayong samahan ako at sabay-sabay nating tahakin ang landas ng pag-asa. Ang ating pagbasa sa araw na ito ay mula sa Ebanghelyo ni Lucas, Kabanata labing isa, mula ika-apat na pito hanggang ikalimamput apat na bersikulo. Kahabag-habag kayo, ipinagpatayo pa ninyo ng magagarang libingan ang mga propetang pinatay ng inyong mga ninuno. Sa gayon, kayo na rin ang nagpapatunay na sang-ayon kayo sa ginawa ng inyong mga ninuno, sapagkat sila ang pumatay sa mga propeta at kayo naman ang nagtayo ng libingan ng mga ito. Dahil dito'y sinabi rin ng karunungan ng Diyos, magsusugo ako sa kanila ng mga propeta at mga apostol. Ang ilan ay papatayin nila at ang iba naman ay uusigin. Sa gayon, pananagutan ng salinlahing ito ang pagpapaslang sa lahat ng mga propetang pinaslang mula nang likhain ang daigdig, magmula kay Abel hanggang kay Zacarias na pinatay sa pagitan ng dambana at dakong banal. Oo, sinasabi ko sa inyo, mananagot ang salinlahing ito. Kahabag-habag kayo, mga dalubhasa sa kautusan, sapagkat ipinagkait ninyo ang susi ng kaalaman. Hindi na nga kayo pumapasok, hinahadlangan pa ninyo ang mga ibang nais pumasok. At umalis si Jesus doon. Mula noon, tinuligsa na siya ng mga tagapagturo ng kautusan at ng mga Pariseo at pinagtatatanong tungkol sa maraming bagay upang masilo siya sa pamamagitan ng kanyang pananalita. Naranasan niyo na ba yung sinunod niyo na lahat ng patakaran, ngunit hindi pa rin pumasa? Malimit ganito ang kwento natin sa paaralan, na tipong sinakto na natin ang bilang ng salita sa isang sanaysay o essay, ngunit hindi pa rin pumasa. O di kaya sa larangan ng hanap buhay, na kumpleto naman sa permit pero may hinahanap pa rin yung mga taga-munisipyo. Siguro ganito rin ang pakiramdam ng mga Pariseo at mga dalubhasa sa batas nang sila'y punahin at kahabagan ni Jesus. Makailang araw na rin nating sinusubaybayan ang mga engkwentro ni Jesus na ganito.
Hindi maubos isipin ng mga Pariseo at dalubhasa na sila'y pinuna. Tipong, kami ba? Kami ba ang tinutukoy mo? Dahil sila nga naman ang eksperto sa batas. Kung tutusin, naglathala pa sila ng mahigit sa anim na raang kautusan na nagbibigay ng mga sukat, timbang, paraan at ibang pamantayan na dapat sundin ng mga nananampalataya. Ngunit ang hindi nila inaasahan ay ang kakayanan ng Panginoong Hesus na mapagtanto ang kanilang saloobin at ang kanilang puso. Kitang-kita ng Panginoong Hesus na ang kanilang pagsunod ay nasa nibel lamang na pag-iisip at maaring upang mai-display lamang sa madla at ipamuka ang kanilang otoridad. At tulad ng adobong matabang, hindi nanuot ang lasa hanggang sa kaloob-looban. Nakatutok sila sa detalye ng six hundred thirteen na batas. Ngunit nawala sa kanilang pananaw ang dalawang pinakamahalagang kautusan, ang magmahal sa Diyos at magmahal ng kapwa. Ito ang sumasaklaw sa lahat ng ibang kautusan dahil dito natin makikita na ang pagtugon sa Diyos ay hindi lamang nakabase sa pagsunod sa letra ng batas, ngunit sa pakikipag-ugnayan o relasyon sa pagitan ng Diyos at tao at tao sa kapwa-tao. Bakit kanyo? Dahil ang pagmamahal ay mabubuhay lamang sa loob ng isang relasyon. Marahil napagtanto ni Jesus na ligaw na ang mga dalubhasa at Pariseo, kaya niya kinabagan sila. Nanatili silang nakatutok sa detalye habang nalimutan nila ang mas mahalagang kautusan na magmahal. Ikaw ba, kaibigan? Paano ka ba tumutugon sa mga utos ng Diyos? Kontento ka na ba sa pag-checklist ng mga kautusan? Kung kayo po ay na-bless ng pagninilay na ito, huwag pong kalimutan mag-like, share at subscribe sa Landas ng Pag-asa. Ako po muli si Edwin. Maraming salamat po.